Noong 2263, winasak ang Earth ng isang sakuna na interplanetary war na kilala bilang The Fall o The Great War. Pagkalipas ng 300 taon, sa Junkyard Metropolis ng Iron City, natuklasan ng scientist na si Dr. Dyson Ido ang isang walang katawan na babaeng cyborg na may buo na utak ng tao. Nag-attach si Ido ng bagong cyborg body sa utak, na walang alaala, at pinangalanan siyang Alita, ayon sa kanyang namatay na anak na babae, kung saan siya orihinal na nagtayo ng katawan. Nagising si Alita, at nakilala niya si Dr. Chiren, ang nawalay na asawa ni Ido, at nakipagkaibigan sa charismatic na si Yugo na isang dealer ng scrap na may salungat sa moral, na nangangarap na lumipat sa mayamang Sky City ng Zalem. Ipinakilala ni Yugo si Alita sa Motorball, isang battle royale sport na nilalaro ng mga cyborg gladiator. Palihim, ninakawan ni Yugo ang mga cyborg ng kanilang mga bahagi para kay Vector, may-ari ng Motorball Tournament, upang bumuo ng sarili niyang walang kapantay na kampyon. Gusto ni Chiren na makipagtulungan si Ido sa kanya upang lumikha ng mga cyborg para sa Motorball, ngunit tumanggi si Ido na tulungan siya. Si Chiren ay lihim na nagtatrabaho kay Vector. Inaasahan ni Yugo dahil ang lahat ng basura sa Iron City ay nagmula sa Zalem, kung gayon si Alita ay dapat na nasa Zalem sa isang pagkakataon. Isang gabi, sinundan ni Alita si Ido at natuklasan na siya ay isang hunter warrior. Sila ay tinambangan ng tatlong cyborg serial killer na pinamumunuan ni Grueshka. Nasugatan si Ido, at likas na pinatay ni Alita ang dalawa sa mga cyborg at sinaktan si Grueshka, na umatras sa ilalim ng lupa. Sa kabila ng muling pagtuklas ni Alita sa kanyang nakaraang kasanayan sa sinaunang martial art ng Panzerkunst, hindi siya hinihikayat ni Ido na maging isang hunter-warrior. Bilang isang hunter-warrior, si Ido ay naghahanap ng mga Rouge cyborg at ibinibigay ang mga ito sa pabrika para sa pera, kung saan pinamamahalaan niya ang kanyang klinika upang ayusin ang mga sirang cyborg. Ibinunyag niya na dahil ang kanyang anak na si Alita ay pinatay ng isang Rouge cyborg, ang pagpatay sa kanila ay nagdudulot sa kanya ng kapayapaan sa pag-iisip. Sinabi rin ni Ido kay Alita na ang kanyang puso ay gawa sa pre-war tech at sapat na malakas upang palakasin ang buong Iron City sa mga henerasyon. Sa implikasyon, si Alita ay daan-daang taong gulang na. Nagtatrabaho si Grueshka para kay Vector at pinaayos siya ni Chiren. Ang Panginoon ng Zalem na si Nova ay nakipag-usap kay Vector sa pamamagitan ni Grueshka at sinabihan si Vector na patayin si Alita at dalhin siya sa kanya sa Zalem.
Alam niya ang nakaraan ni Alita. Nakahanap si Alita ng napakahusay na cyborg body sa isang bumagsak na spaceship sa labas ng lungsod. Kinikilala ang katawan bilang isang berserker. Frustrated na nagparehistro si Alita bilang Hunter Warrior. Sa Kansas Bar, hindi nila nagawang mag-recruit ng iba pang Hunter Warriors para pabagsakin si Grueshka. Ang narcissistic na si Zapan ay pumukaw kay Alita. Pagkatapos ay pinalo niya ito ng husto sa isang away, na nagdulot ng magulong bar brawl hanggang sa mamagitan si Ido. Dumating ang isang upgraded na Grueshka at hinamon si Alita sa isang tunggalian, na nagpapakitang ipinadala siya ng teknokratang Panginoon ni Zalem, si Nova, upang sirain siya. Sa kabila ng kanyang tapang at kasanayan sa pakikipaglaban, ang katawan ni Alita ay hiniwa ng mga daliri na may kadena na talim ni Grueshka, ngunit pinipilit nina Ido, Yugo, at Hunter Warrior McTeague si Grueshka para umatras. Inilipat ni Ido si Alita sa katawan ng Berserker. Sa bagong katawan, naalala ni Alita na siya ay nilikha at sinanay upang patayin si Nova. Dahil nahulog ang loob kay Yugo, sumali si Alita sa isang motorball tryout race para sa premyong pera upang ipadala si Yugo sa Zalem. Binalaan ni Ido si Alita na ang iba pang mga kalahok ay hinahanap na mga cyborg na tinanggap ni Vector, sa ilalim ng utos ni Nova, upang patayin siya, ngunit sinisira niya ang marami sa kanila sa kompetisyon. Ang relasyon ni Yugo kay Alita ang nagbunsod sa kanya na magdesisyong huminto sa kanyang lihim na trabaho. Hinarap niya ang kanyang gang sa proseso ng pagnanakaw ng isa pang cyborg, ngunit lumitaw si Zapan, pinatay ang cyborg at binabalangkas si Hugo. Tumawag si Hugo kay Alita para humingi ng tulong, tinalikuran niya ang lahi at hinanap siya tulad ni Zapan. Sinaktan ni Zapan si Yugo at sinabihan si Alita na idinidikta ng batas ng Hunter Warrior na dapat niyang patayin si Yugo, dahil isa na siyang kriminal ngayon, o hayaang tapusin siya ni Zapan. Nasaksihan ni Chiren ang pagmamahal ni Alita kay Yugo at nagpasyang ipagkanulo si Vector sa pamamagitan ng pag-alok kay Alita na iligtas si Yugo sa pamamagitan ng paglakip ng kanyang pugot na ulo sa sistema ng suporta sa buhay ni Alita. Sinubukan ni Alita na ipuslit ang ulo ni Yugo mula sa mga factory bot sa pamamagitan ng pagtatago sa kanya sa ilalim ng kanyang jacket, ngunit nakita ni Zapan ang trick at sinubukang pigilan si Alita, pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang mahalagang talim ng Damascus at hiniwa ang kanyang mukha.
Inilipat ni Ido ang ulo ni Hugo sa isang cyborg na katawan at sinabi kay Alita na ang alok ni Vector na tulungan si Hugo na maabot ang Zalem ay isang kasinungalingan. Bilang isang ipinatapong mamamayan ng Zalem, sigurado si Ido na ang mga mamamayan ng Iron City ay hindi makapasok sa Zalem maliban kung magiging kampiyon ng motorball. Nilusob ni Alita ang pabrika at hinarap si Vector, na nagpahayag na si Chiren ay na-harvest para sa kanyang mga organo. Ipinatawag ni Vector si Grueshka, ngunit pinahihintulutan siya ng bagong nanomolecular body ni Alita na sirain siya ng madali. Pinipilit niya si Nova na kausapin siya sa pamamagitan ni Vector. Nang magbanta si Nova na sasaktan ang kanyang mga kaibigan, sinaksak ni Alita si Vector. Sinabi ni Ido kay Alita na tumakas si Hugo upang umakyat sa isang cargo tube patungo sa Zalem. Naabutan siya ni Alita at nakiusap na bumalik kasama niya. Sumang-ayon siya, ngunit ang isang may ngipin na singsing sa depensa na ibinagsak ni Nova ay naputol ang kanyang katawan at itinapon siya sa tubo. Napagtanto ni Hugo na masyado na siyang napinsala upang mabuhay, laking pasasalamat niya kay Alita dahil sa pagligtas sa kanya. Makalipas ang mga buwan, si Alita ang bida sa motorball tournament. Dahil sa palakpakan ng mga tao, nangako siya sa paghihiganti sa pamamagitan ng pagtutok ng kanyang espada sa Zalem, kung saan nanunood si Nova mula sa itaas, na nakangiti.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.